Magandang hapon po, Tiyo Sindong. Kumusta?
Ito, ganito.
Oo. Saan ang pintuan ng bahay mo? Ah, dyan. Ah, punta ako dyan. Okay lang?
Okay.
Okay. Na, alika Rizky, samahan mo. Aray ko. Magandang hapon. May dala akong bigas para sa inyo. Ayan. Ay, may doggy. Oh, Tiyo Sindong, pagpasensya mo na yan. Oh.
Maraming salamat.
Oh. Nay, siya yung asawa mo?
Mm.
Kailan pa?
2005 pa nung 2002 nung nag-asawa kami.
2002. Bali, ilang taon na kayo magsasama?
Mahigit 20 taon.
20 years. Kasi naalala ko nung nandun tayo sa bukid, wala ka pang asawa noon eh.
Si Betty, ang asawa ko.
Ah, si Betty ba yon?
Oo.
Parang wala, parang ang tanda ko nung
Oh, hindi, hiwalay kami na yun.
Ah, hiwalay na, oo.
Hiwalay.
Kasi nung nandun tayo sa bukid, wala ka pang asawa.
Oo.
Sige, Nay, upo ka dyan, Nay. Yan. Dito, ilipat ko.
Si Boy, eh, ano?
Ha?
Ikaw si Boy.
Opo, si Frankie.
<laughs> Frankie pala ang pangalan mo.
Oo. Oo. Kumusta na?
Sabi ko na Eh.
Pero mabalik tayo sa dati, nung nandun tayo sa bukid, nung kabataan natin, wala ka pang asawa noon.
Oo. Biyudo ako noon.
Oh, wala rin akong asawa noon.
Asawa ko si Uling.
Ah. Hindi, girlfriend mo lang yun noon.
Girlfriend. <laughs>
Oo, girlfriend, girlfriend. Kaya ngayon, may anak kayo?
Wala.
Wala. So 20 years na kayo?
Oo.
Mahigit.
Mahigit.
Ayan. So isang mapagpalang hapon po sa atin lahat mga kababayan, mga kabarangay. Sa mga hindi po nakakilala mga kababayan, si Tatay Sindong isa kasakasama ko rin yan sa bukid nung bata pa ako. Nung kasalukuyan ako'y nasa bukid pa. Malakas pa siya noon. Kasama ko sa bukid. Nag-aalaga kami ng baka, tanim ng mais, palay, umulan, magkakasama kami nagbibiroan. Ilang taon, after 20 years, kaninang umaga mga kababayan, pumunta po si nanay sa bahay. At sabi ni nanay, pasyalan ko daw si Tatay Sindong. Kaya sa hapon na ito mga kababayan, andito ako sa harapan ng kanilang bahay. Ito yung bahay mo dito. Gaano na kayo katagal nakatira dito?
Kailan lang, itong Marso lang.
Buti, ano, sarili niyo lupa ito?
Hindi, itong pinakitira lang kami dito.
Ah, nakikitira lang kayo dito?
Pinatira lang kami dito ng tatay niya.
Ah.
Kasi yan, nasa Marikina pa.
Nakitulog kami kasi diyan sa kuya ko, tinaboy kami, tatlong hindi raw kami pwede doon.
Bakit?
Eh, ewan ko, nag-iba ang ugali nila. Kaya nakiusap ako sa tatay niya.
Mm.
Doon ka sa kwan, sabi niya. Kaya,
Salamat sa Panginoon, mayroon kayo natuluyan dito.
oo.
Ano po ba nangyari? Bakit? Di ba dati may bahay kayo doon sa labas, ay sa bukid?
Wala, binenta na lahat yun eh.
Oo, nabenta na.
Pati bahay.
Oh, iba-iba na ang mga ari eh.
Kaya, oo, hiwa-hiwalay na kaming magkakapatid.
Mm. Ilan ba kayo magkakapatid?
Bali, lima pa kaming lalaki.
Mm.
Tatlo, dalawa pa yung babae.
So wala ka ng lupa ngayon, Tiyo Sindong?
Wala na.
Dati, di ba dati maluluwang yung lupain ninyo?
Dati,
Nung buhay pa yung tatay ninyo.
Oo,
Ano na nangyari? Wala ka ng lupa ngayon?
nabinta. Mayroon din sana akong nabili noon doon sa loob, eh, nakapasama sa kwan, bangko.
Opo. Napasama rin sa bangko?
<laughs> Kaya hindi ko na eh, kuwan ng titulo eh.
Mm. Okay. So, ayun. Ah,
Kaya, ngayon,
okay. So, mahabang kwento.
kapitan, ay kwan ako, karpintero ako, yun,
Ilang taon ka na ngayon, Tiyo Sindong?
82.
82 ka na.
Oo, nung Marso 7.
Pero malakas pa. Malakas pa yung mata.
<clears throat> Malakas pa, sa yung mata ang medyo malabo.
Ah, malakas pa katawan.
Oo, malakas pa katawan ko.
Mata, malabo. Saragto na eh.
Kakimiyak mo ini, pero sa mata.
Nakapagtrabaho pa.
Yun, yung nagkakahoy ako.
Ano yung source of income mo ngayon kasi no?
Ito.
Ah, paano kayo nabubuhay? Anong saan kumukuha ng pagkain araw-araw?
Itong kwan, ay itong tinatanggap ng kwan, ng senior citizen.
Binibigyan kami.
Mm. Eh, every 3 months lang yun ah.
6 months pa.
Ah, every 6 months.
Oo.
Oh. Si nanay, ilang taon ka, nay?
69.
Ha?
69.
69, 69 ito na.
69, running 70 na rin.
Oo. Hindi pa tumatanggap yan. Ako lang.
Ah, ay, ikaw lang.
Oo.
Ito lang kung tumatanggap. Hindi, kaya hindi ako makapag ano, hindi ko maiwan-iwanan to.
May anak po kayo?
Wala.
Ah, wala. Dalaga ka. Ay, ang dalaga? O di, wala kang anak talaga?
Hindi talaga. Cesarean kasi, kwan eh. Kaya walang kwan, nabuhay anak.
Walang nabuhay na anak.
Okay. Ang hirap naman ng kalagayan ninyo, walang anak, tapos ganyan na, walang income.
Kaya yan ang sabi ko sa kanya eh. Kapag dumating na yung hindi na kami makakita para kaming kuwan na <laughs> hilaan tulakan eh. Ultimong apo, ultimong kuwan, wala. Ay, itong aso.
Wala. Walang anak. Paano ng buhay natin yan, Tiyo Sindong?
<laughs>
Dati ang saya natin dun sa bukid.
Oo. Hindi ko rin naisip itong dadating tayo sa ganito eh.
Ah, hindi mo akalain na magiging ganito.
Oo, ano eh, palibhasa eh, diyan, kalakasan.
Oo. Mga kababayan, si Tatay Sindong nung bata ako, ahead yung mga yan, kasi 82 ako. Ito pa, bata-bata pa. Pero kasama ko sa bukid yung mga yan, mga kababayan.
Oo, wala ka pang asawa noon, bata ka pa.
Oh, kahit na gaano katirik ang araw, pero sila po ay may mga lupa, may mga makinarya.
Oo, umabot ng siyam ang baka ko noon.
Oh, siyam yung baka niya na malalaki.
Dalawa umaanak.
Oh. May lupain sila, maluwag, buhay pa si tatay niyo, si Lolo Carpo. Hindi lang natin talaga alam kung ano yung kinabukasan,
Ngayon, wala na.
Talagang
no? Kaya kailangan talaga natin mag-ipon para sa future.
ganito siguro.
Tay, ano ang masasabi mo sa mga kababayan natin dahil sa nangyari sa'yo?
Eh, natatuwa rin ako sa kanila dahil ba, kilalang kilala pa rin ako eh.
Pero tay, base sa experience mo, kasi noon, siyam na baka sa'yo. Kumbaga marangya ang buhay noon.
Hmm.
Tapos ngayon, wala kang anak, wala ka ano, wala kang sariling lupa, wala kang bahay.
Oo. Wala. Kaya
Ano naging aral sa'yo ngayon? Ano maipapayo mo sa mga kababayan natin para maging aware na rin sila?
eh, parang tinatanggap ko na rin na talaga ganito siguro ang kapalaran ko.
Mm.
Kaya ang iniisip ko kung halimbawa may mamatay sa aming dalawa, ewan ko lang yung matitira kung anong <laughs> kalagayan niya.
Mm. Hindi tayo pababayaan ni God.
Sabagay.
Si God lang nakakaalam yun.
Sabagay, may nandito na ako sa lugar ko kaya siguro hindi na ako pababayaan na kainin ng aso rito eh.
Mm-mm. Opo, ay hindi po. May mga kapatid ka pa rin naman, Tatay Sindong eh.
<laughs> May mga oo, may mga
Hindi ka pababayaan ng mga kapatid mo.
yun ang kuwan ko. Kaya nagpapasalamat ako nung nakauwi ako rito.
Saan ka ba galing dati? Saan ka nagpunta?
Diyan sa San Carlos, lugar nila.
Ah, tumira kayo doon sa San Carlos.
Mm. Eh, pareho rin kaming walang natirang lupa.
Mm.
Wala rin silang kuwan.
So ngayon nandito ka na sa sarili mong barangay, masaya ka na tayo?
Masaya na rin ako. Maraming nakakakilala sa akin, pero hindi ko nakikilala ang mukha.
Oo.
Kilala ko sa boses. Tatanungin ko kung sino siya. <laughs> Gano'n.
Tandaan mo pa. Pero kahit ganitong sitwasyon, masayahin pa rin si Tatay Sindong.
Masaya ako. Oo. Maraming babati sa akin.
Maraming babati.
Kasindong pa ang tawag nila sa akin eh.
Kasindong.
<laughs>
Oo. Ayun tay, salamat at nakita ko kayo muli. Salamat din kay nanay.
Salamat din.
Ay, hindi ko alam din na ganito yung madadatnan kong sitwasyon ninyo, no? Sana man lang nakabili man lang ako ng mga asukal kape, no? Pero ito, may dala akong bigas.
Bale, oo.
Sana po ay makatulong to, no?
Oo, salamat.
Oo. So ano ang ulam natin mamayang gabi, tay?
<laughs> Mayroong
Ha?
Ano?
manggaya. Mayroon pang kuwan isang mangga.
Mangga? Ah, sige.
<laughs>
Ito tay, meron din akong kaunting tulong pinansyal. Sana makatulong to. No?
Salamat.
No, 5,000 tay.
Salamat.
Baka salamat rin.
Ah.
Wala pong anuman.
<chuckles>
Pambili nyo ng ano, pangangailangan ninyo.
Maraming salamat.
Oo, oo.
Matagal na kayong ano, pabalik-balik kami doon. Hindi namin kayo nakikita.
Ah, pabalik-balik kayo dun sa bahay ko.
Oo.
Oh, kasi one day lang talaga ako.
Eh, sabi ni
Mm. Nung nakuwan ko sa kuwan, napanood ko sa parang TV,
ate.
Mm.
nandun kami sa San Mateo.
Mm.
Iniisip ko kung sino kaya ito, sabi ko na bugarin.
Mm.
Ay, yun pala.
Si Frankie.
Ay, nung dumating kami rito, Frankie, Frankie, sabi niya, "Ay, si Boy ito," sabi ko.
Mm. Oo. Oo.
<laughs> Ayun pala, Frankie ang isko pangalan mo sa kuwan.
Mm. Frankie po, oo. So, paano tay? Salamat.
Ay, maraming salamat
Maraming salamat po sa
Oo.
din.
inyo.
Sa laban lang tayo.
Oo, oo.
Hindi tayo pababayaan ni God.
Ang nasa akin, 'wag lang gagawa ng masama.
Ayun,
Alam basta yung mabuti ang gagawin ko.
Opo.
Kahit na kuwan.
Eh, sabi na nang bibigay sa amin, kung bibigyan kayo, kunin nyo.
Eh, 'yan.
Hindi naman kayo naghihingi.
Yan ang nasa akin.
Mm. Oh, sige sirin tay. Maraming maraming salamat.
Oh, sige, oh.
Maraming salamat din sa inyo lahat.
Maraming salamat din.
Gabayan tayo ng Panginoon. Humaba pa yung buhay natin.
<chuckles>
Ha?
Oo,
Maraming maraming salamat.
Maraming salamat.
basta 'wag lang magkasakit.
Ah, wag lang magkasakit.
<chuckles> Oo.
Yun ang pinaka the best po doon. Yun, napaka ano, masayahin ni tatay mga kababayan. Ah, maraming maraming salamat po. At thanks to God, nadalaw ko rin po si Tatay Sindong na dating kasamahan, kabiruan ni Daddy Frankie sa bukid nung araw.
Hmm. Mm.
Siguro, ilang taon na nakalipas nung nasa bukid tayo?
Eh, Oo, mga 30 years.
30 years. Oh, 30 years. Way back 30 years ago.
Bata pa to.
Ayan. So, masaya si Daddy Frankie nakikita kita, tay. Ha? Maraming maraming wala pa si nanay noon.
Wala pa.
Oo. Ayan. Maraming maraming salamat po, mga kababayan. Magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi. Saan man po kayo naroroon, mga kababayan, Luzon, Visayas, Mindanao. Mga kababayan natin nasa iba't ibang bansa, mabuhay po tayong lahat. And shout out po sa atin lahat. God bless po.